Isipin mo, fourteen years old, nagra-rap. Tsaka malay mo, dumating yung time, pangalan mo na yung hinahanap, di na ako.
Matik yan.
De, sanay na sanay ka na sa stage, di ba?
Yes. Mm.
Malay mo, susunod, ikaw na hanapin namin, hindi na si J J.
Uy, ako?
<laughs> Kung kinaya ng kapatid mo, tingnan mo, ganyan pa siya. Pero kinaya niya. Ikaw pa kaya?
Pinapalakas yung loob niya, humihina loob ko ah. <laughs>
Sinabi ko, win! Sabihin niyo, win! Win!
One!
Two! Three!
Three! Lagay mo na!
Tara na! Bilisan mo na!
So, mag-event kasi kami ngayon. Pero naalala niyo, di ba si, ano, si B J, yung kapatid ni J J. Kasama na namin siya sa stage kasi talaga. This time, stage siya talaga. Kinakabahan. Hindi niya alam gagawin sa stage.
Kabado tayo, kabado.
Paano nga naman? Ay! Basa! Basa! Basa!
Kabado, kabado.
Isa lang, isa lang napansin ko pag kinakabahan
Oh.
Ah.
sa lahi nila J J, nagiging gray.
Oh.
Gusto mo naging gray?
Parang mali yung shade ng foundation natin. <laughs> Mamaya na, Sheila, lalagyan kita ng nose line. Pati ka kabahan sa stage, ha? Ay!
Ano, pag kinabahan mamaya, bato ka sa akin.
<laughs>
Ang ginawa.
Payuhan mo ng maayos!
Brutal ah.
Ano mo?
Kapatid eh!
Huwag kang aabahan sa stage ah. Isipin mo, ikaw lang mag-isa sa stage ah. Walang tao.
No?
Saka isipin mo yung galit ko. Huwag yung ano. <laughs> Ang kinabahan ka ah.
Hindi, huwag kang kabahan. Isipin mo, pag
Oo.
Ah, ano violet?
kinabahan ka, magpa-flop ka.
Mm.
Pag nag-flop ka, mas nakakahiya.
Oo, oh, yun yun. Ayun yun.
Wala, hindi lalong kinabahan kasi feeling niya mag-flop siya. Wala na!
Hindi! Hindi
Hindi, ibig
Pinakaba niya
yan, hindi
sabihin.
lalo!
yan.
Isipin mo na lang ganito. Yung kuya mo, kahit papaano naging okay na siya. Siya pa yan ha? Nalagay na yan.
Oh?
<laughs> Sabi ko na eh.
Ano ba ako? Ano?
Baka po kasi magkamali ako eh.
Ha?
Baka po
Huwag mong isipin
Ano yun?
magkamali.
magkakamali ka. Hindi kasi, ganito, nandito kami para tumulong sa ano, kagaya mo.
Hindi. Ako? Ba't ako?
Pag nangangailangan ng tulong, ikaw na to, Jay.
Ako?
Hindi. Hindi, nandito kami para tumulong sa mga batang kagaya na nangangarap. Ayan, kung gusto mo maging rapper, total, nandito naman kami, mga nag-rap kami.
Yeah.
Tutulungan ka namin ma-achieve yung pangarap mo sa stage.
Yeah. Tama, tama.
Kasi, alam mo sa totoo lang, yung mga batang kagaya niya, babata pa masyado. Tapos may mga talent na. Eh, maganda yan i-mold para at least hindi sila maligaw ng landas.
Mm-hmm. Yeah.
Kamukha ni J J, late na napunta, kaya late na na straight, di ba? Late na naayos.
Oh? So naliligaw ako dati?
Ha, oo, isipin mo kami naliligaw. <laughs>
Hindi lang naliligo, nawawala ka na daw.
Pero, ayun nga, huwag kang kabahan kasi kasama mo kami. Huwag mo nang batukan pag nagkamali.
Oo kuya, kinakabahan ako eh.
Akap daw!
Ah, hayaan mo na.
Isang hug lang eh.
Okay na yun.
Parang lugi ka ba?
Hindi, alam ko na para akapin ka ng kuya mo. Sabi mo, I love you, tito, ganun.
Po.
Go.
I, I love you, Lolo.
Sa pang...
No, no. <laughs> Kalala.
Sasampalin kita.
Hindi, kasi si J J sa kanila, sila yung panga siya yung panganay.
Yeah.
Dito kasi sa ano, siya yung bunso dati, kahit mukhang panganay. Ngayon kasi si B J na yung bagong bunso. So, hindi na siya yung bunso ngayon, hindi na siya maasar. Pero still, nasa kanya pa rin yung pagbubuli natin.
Okay lang yun.
<laughs>
<laughs> Ah, wait ah.
Hindi nabasa. Hindi nabasa.
Oh, so, ayun, pupunta na kami ng event and tingnan natin kung hindi magpa-flop si B J.
Yeah.
<laughs> And let's go! Back! So, nandito na kami ngayon sa sasakyan. Papunta na kami sa event.
Yeah.
May nanginginig na bata sa likod.
<laughs>
Kabado bete.
<laughs> Kina...
Pagkakabado na ka ba?
Oo nga.
Kabado ka masyado. Andito kami. Hanggang ano.
Oo nga. Huwag kang kabahan. Alam mo, ito na yung ano mo, ito na yung parang, ang tawag doon?
Ano nga?
Momento.
Moment, moment mo.
Oo, ito na yung, parang, ito na yung chance mo magkaroon ng ano, ng name kahit papaano.
Di ba? Yes.
Diba?
Baka, baka po kasi maraming tao.
Ay,
Ano naman?
Talaga.
talaga maraming tao.
Ano naman mo?
Ganun talaga.
Diba?
Pero kasi, syempre, alam naman namin na, ako, nakikita ko may talent kapatid mo eh, diba?
Oo, di ba?
May talent siya eh.
Oo.
Gusto ko yung parang, oh, ito na opportunity, malay mo may
Yeah.
Pakitang gilas.
makadiscover sa'yo. Kasi isipin mo, fourteen years old.
Oo. Mhm.
fourteen years old, nagra-rap. Tsaka malay mo, dumating yung time, pangalan mo na yung hinahanap, di na ako, de sanay na sanay ka na sa stage, diba?
Matik yan. Yes. Mm.
Pag ganun.
Malay mo, susunod, ikaw na hanapin namin, hindi na si J J.
Kaya lang. Uy, ako?
<laughs>
Pinapalakas ko nga yung loob, pare.
Kaya nga.
Yeah.
Oo naman, di ba?
Oo nga, no?
Pinapalakas ko nga yung loob, eh.
Saya, parang, ah, chill ka lang, oo.
Pag-aban, eh.
Ay, sabagay, hindi natin masasabing chill ka lang kung yun yung nararamdaman niya eh.
Ah, sabagay.
Pero, namnamin mo yung ano na to, yung time na to. Kasi narinig ko siya mag-rap, ang galing niya eh.
Hmm, solid.
Gusto ko ma-develop, gusto ko maging, alam mo yun, mailabas yung siya talaga on stage.
No. Ah.
Gusto ko magkaroon siya ng name.
Mm. Mhm.
Ganyan. Gusto ko dumating yung time na ikaw na yung hahanapin, hindi na ako.
Yeah.
Ganun. Hindi na kami yung hahanapin, ikaw na. May sarili ka ng event, ganyan.
Mm, panalo. Kaya,
Alam ko
Papalakpak na lang kami sa'yo.
ah.
dadating yung time na yon. Dadating yun, tama? Tama, di ba, Jay?
Oo, tama, tama.
Pwedeng hindi mangyari sa kapatid mo, pero, pero pwedeng mangyari sa'yo yun.
Mm, ah? Parang mali yun, ah. <laughs> Ba't sa akin?
Ay, ay,
<laughs> Hindi naman, eh, hindi si kuya. Kiss mo nga ako.
ay.
Ah.
<laughs> Andiyan si Kuya.
Saan sa Jigs?
Alalayan, aalalayan ka ni Kuya sa stage.
Asa dito? Kiss mo ako dito. <laughs> Huwag kang magano dyan.
Sabi J J, sabi J J, kiss mo ako sa Mars.
Alam mo,
<laughs>
Wala, wala. <laughs> Ah.
Joke lang, joke lang, joke lang, joke
ay,
Ah, dyan.
lang.
comfort mo na yung kapatid mo. Parang lumakas loob.
Ah, kabahan dyan, kabado eh.
Kiss kuya, kiss kuya.
Ah. Ayo.
Magaling ba, magaling ba kuya mo?
<laughs> Namumutla eh.
Magaling kuya mo, di ba?
Ah, oo, magaling talaga ako.
Oh, <laughs> magiging ganyan ka kagaling someday.
<laughs> Yes.
Yeah.
Oh, magkakaroon ka ng sarili pangalan.
Magiging kamukha, magiging kamukha mo rin.
Mas, mas magiging, mas magiging ano, sikat ka sa kuya mo someday.
<laughs> Yeah.
Oh. Pero pa, kaya mo yan! Go, B J!
Ano, ano? Ulitin mo, ulitin mo.
Palakpakan niyo! <laughs> Kaya mo yan!
Kaya mo yan.
Ah,
Kaya mo yan.
Kaya, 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 kaya.
kaya mo yan! Kung kinaya ng kapatid mo, tingnan mo, ganyan pa siya. Pero kinaya niya. Ikaw pa kaya? <laughs>
Para may disability ako. <laughs> Awit ah.
Kaya matawa.
<laughs>
So, kaya punta na kami sa, ano, sa event.
Balang araw.
Pinapalakas niyo loob niya, humihina loob ko ah. <laughs>
Para balance.
Ano, ano, ano?
Para balance.
Pinapalakas niyo loob niya, humihina naman yung loob ko.
Ang gago!
<laughs> Ang galing nun ah.
Pagdating sa stage, ikaw na may hinaloob, no?
<laughs> Oo nga eh. Parang kabado na ako nun ah.
<laughs> Kaya mapunta na kami ng event. So, malapit na kami. So, let's go. Let's go!
Yay!
Meanwhile,
Okay lang yan. Huwag kang kinakabahan pa rin siya. Ito yung unang salak. Okay lang yan. But sinabi nila, pakilala mo sa stage siya. Kailangan yung pagpapakilala mo yung masikat pa siya sa'yo.
Oh?
Oo.
Ba't naman ganun?
<laughs> Kinakabahan, okay lang yan. Ag mo na si kuya, ag mo si kuya.
Malungkot na
Ah, ag mo, hug mo, hug mo. Sabi ko sa inyo, hug mo si kuya. <laughs> Ah! Ang awkward ng lalaki yun. Pag lalaki mo kapatid.
Kiss na, kiss na.
Kiss na si kuya. <laughs>
Ayaw mo ba?
Kiss sa camel, kiss sa camel. <laughs>
Pag sinabi ko Queen, sabihin niyo Money. Queen! Queen! So guys, pinapakilala ko sa inyong harapan na nag-iisa, Queen Manica!
A few moments later.
Pak! So, yun na nga, tapos na event namin and give B J a round of applause! Give him a round of applause! Grabe, ang galing, ang galing mo. Ang galing mo, diba?
Solid, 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 solid.
Diba? Kasi sa totoo lang, yung mga kagaya niyang kabataan, fourteen years old, may mga pangarap na. Dapat ginagaya dyan ang mga kagaya natin matatanda.
Yes! Sa kanina nakita naman natin sobrang galing, di ba? Sobrang galing ng performance niya, di ba?
Matik! Oh, magaling pa sa'yo!
Eh, oh, sa akin. Hindi yung sunod, huwag ka nakakabahan, ha? Nandito na si Kuya.
Ay! Galing!
Sweet naman ang kuya ko.
Ah. Ah.
Ay!
Kiss nga muna, kiss muna.
Oh, sige, kiss mo ako.
Kiss, kiss mo, kiss mo.
Oh! Oh! Oh!
Kiss mo kuya mo.
<laughs> Parang ilag siya eh, no? <laughs>
Feeling ko pag wala ako sinasapok ka, no?
Hindi, hindi.
Hindi, feeling ko pag, pag, feeling ko pag wala ako, sige nga, oh.
Nagkaya ko niya yung pagtulog eh.
Ah!
<laughs> Oo, oo, ang hirap talaga.
Ang hirap pag parehas lalaki.
Ang hirap pag ganun.
Parang ano, alam mo yung magtito lang ngayon. Cute.
<laughs> Tito mo.
Tingnan mo naman si Chabelita. Grabe no, nahuhook siya ng mga ano eh, adon.
Matik yan, ma matik yan.
Iba talaga yung shibuli na to, pinakagwapong shibuli na kilala to eh.
Matik yan. Matik.
Alam mo kasi, napakabango mo tingnan.
Eee.
Oo. Isipin mo, ikaw, Al, kaya gusto ka namin i-mold.
Eee.
Ito dati, cute lang.
Mm-hmm.
Ngayon, ang cute! Si J J!
Malong cute, malong cute, malong cute.
Si J si J J, masarap lang dati. Ngayon, mas masarap!
Mm.
Hey!
Yummy!
So, ayun, yun natapos na event namin. And let's go!
Yeah.
One!
Two!
Three.
Three!
Tara na!
Lagay mo na!
Bilisan mo na!
Wala.
Ah!